Saang puno ka galing? Ako po si Ruel, samahan niyo po ako sa ating pagnilay-nilay dito sa Landas ng Pag-asa. Ang mangga ay nanggagaling sa puno ng mangga. Ang saging ay nanggagaling sa puno ng saging. Hindi maaaring mamunga ang puno ng mangga ng saging at hindi rin naman pwedeng mamunga ng saging ang puno ng mangga. Madami sa ating mga Katoliko ang ginagawang karinderya o turo-turo ang pananaw sa kanilang pananampalataya. Ang taong gutom pupunta sa karinderya, ituturo lamang ang ulam na gustong kainin at hindi na kukunin ng iba. Hindi ganito ang ating pananaw sa ating pananampalatayang Kristiyano. Naniniwala tayo na mabuti at nakakabuti sa ating mga buhay ang lahat ng katuruan ng ating pananampalataya. Hindi naaayon sa isang Kristiyano na naniniwala na tama ang magmahal sa kapwa, lalo sa mahirap, ngunit sumasang-ayon sa diborsyo. Hindi rin naman maaari na ang isang kamay ay tumutulong upang pakainin ang mga mahirap at ang kabilang kamay naman ay kumakamkam ng kayamanan sa kaban ng bayan. Niyayakap, tinatanggap at sinasang-ayunan ng isang taong naniniwala kay Kristo ang lahat ng kanyang tinuturo. Hindi lamang ang mga bagay na madali o ang mga bagay na kanyang pinaniniwalaan na tama. Lahat. Ito ang tamang pananaw sa ating pananampalataya. Ito ang isang aspeto na tinuturo ng mabuting balita sa araw na ito. Dapat maging mapanuri tayo sa mga taong mistulang mabait o tama ang sinasabi, ngunit tinatahak ang liko-likong daan. Ito rin ay isang paalala sa ating lahat na dapat nakikita sa ating pamumuhay ang kabuuan ng turo ni Jesus. Mahirap man isabuhay, pero sa tulong ng grasya ng Diyos, ito'y ating magagawa. Sabi ni Pope Paul the Sixth, modern man willingly listens to witnesses. Ang hamon sa ating lahat ay isabuhay ang ating pananampalataya. Tayong lahat ay tinatawag na maging ganap at tunay na saksi kung sino talaga si Kristo. Lahat tayong mga Kristiyano ay sadyang mababait dahil tayong lahat ay nagmula sa lumikhang kamay na tunay na mabuti. God bless everyone.